Abay, talagang nakakatakot nga ang isang healthy Vando, pinahirapan ng Warriors kahit sa pre-season lang. Well, itong si Jarred Vanderbilt against the Warriors naglaro ng 21 minutes at meron nga siyang 9.7 rebounds, 4 assists and 3 steals. And well, kung pagbabasihan lang natin ang stats ay parang normal lang naman ito para kay Vando at hindi ganun ka-impressive. Pero kapag pinanood natin itong film breakdown na ito ay talagang nakakatakot nga ang maaaring maging potential niya this upcoming season ngayong healthy na nga siya. And well, sa pinakaunang play ng Golden State Warriors ay nakakuha agad ng steal ito nga si Jarred Vanderbilt nang dahil alam niya na na itong si Stephen Curry will come off the screen. Kaya naman matalino niyang iniwasan itong ang screen ni Draymond Green at naka-steal nga siya dyan at nagresulta yan dito nga sa transition fast break 3-pointer neto ni Gabe Vincent. At pagka-shoot na pagka-shoot ng 3-pointer niyan, hindi agad siya nag-relax nang dahil talagang kinulit niya dito si Stephen Curry, nakapag-force tuloy siya ng jump ball. At sa pagkapanalo niya nga sa jump ball na ito ay sakto kay DeAndre Ayton ang pasa niya. Nagresulta yan ng 2 more points para sa Lakers. So sa extra hustle na ni Vando, may 5 points agad itong team ng LA Lakers. And then a few minutes later, sa 3-pointer attempt dito ni Jake LaRavia ay nagmintis nga yan. And you can see Jarred Vanderbilt hustling back dito nga in the paint para kumuha ng offensive rebound at naging successful naman siya dyan. At na-out-rebound niya nga itong si Draymond Green sa play na ito at ni-reward nga siya dyan ni Gabe Vincent. Pinasahan nga siya at nagresulta ng 2-pointer na ambag neto ni Vando. Up and under layup nga yan and 1. At sa next play naman, makikita natin dito ang catch and shoot 3-pointer ni Jarred Vanderbilt na kinakailangan niya ngang patunayan this upcoming season kung talagang nag-improve ba ang kanyang shooting. But ang for sure na makikita nga natin kay Vando this upcoming season ay ito nga ang kanyang magandang depensa dito kay Stephen Curry. Ball denial ang kanyang ginawa. Papasahan sana ni Jimmy Butler kaya naman nag-relocate na lang itong si Steph. At dito si Vando ay nag-gamble actually at iniwan itong si Stephen Curry sa 3-point line na hindi lang nahanap na itong kanilang mga teammate, pero itong si Vando nag-pay off naman ang kanyang gamble at naka-steal pa nga siya dyan. Nagresulta nga yan ng fast break at dito ay nakapuntos nga ang team ng Lakers, salamat dito sa 3-pointer ni Gabe Vincent. And sa another missed shot dito ni Jake LaRavia ay another opportunity para kay Jarred Vanderbilt to get an offensive rebound. And this time put back ng kanyang ginawa. Mabilis ang 2 points ang kanyang naiambag dito nga sa team ng LA Lakers. At dito naman sa handoff play nga nila neto ni Gabe Vincent, siyang nagbigay ng screen at siya pa rin ang hassle pabalik in the paint. At talaga nga namang grabing energy ang kanyang pinakikita dito sa first half. At dito ay nakakuha patuloy siya ng extra possession para nga sa team ng Lakers. Hindi lang sila nakapag-capitalize. And well, dito namang sa play na ito ay ginulat ni Vando ang maraming ang Lakers fans matapos nga na itong handoff nilang dalawa ni Jaxson Hayes ay usually may isa pang pasa on the other side na gagawin itong si Vando, pero kanyang sinarili na lamang itong possession na ito at kanyang nilabas ang kanyang ang dribble moves na nagresulta nga ng napakagandang highlight for him, Eurostep left hand layup.
At dito nga sa ating third quarter, makikita natin ang mangyayari kapag hindi mo nga binantayan itong si Jarred Vanderbilt kapag tumira na ang kanyang teammate. Nakikita nyo siya dito walking straight into the paint to get an offensive rebound. At naging successful naman siya dyan dahil nakuha ng another possession ang team ng LA Lakers. At iyan ngang ilan pa lamang sa nagawa na magaganda ni Jarred Vanderbilt this game against the Golden State Warriors. Kahit pre-season, abay walang humpay nga sa paglalaro ng matindi, hustle play at energy plays ito nga si Jarred Vanderbilt na for sure magiging kabang-abang sa paparating na season. Anyways, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.